Hey, what's up mga bro? Ayun si Dondie nga pala. Ayun, dito nga pala tayo ngayon sa Al-Hasa. Tapos nataon pa na umuulan. Oh, grabe, ang lakas ng ulan na to kanina. So, nung time na to ngayon, nung na-record ko na, eh, medyo hindi na siya masyadong malakas. Kumukulog-kulog, kumikidlat-kidlat. So, ayun na nga, ganito pag umuulan dito. Alam mo, bihira lang umulan sa Saudi Arabia. It's either papasok ang taglamig or mag-e-exit na yung taglamig, papasok na yung tag-init. Ganun lang yung routine ng ulan dito. Pero nung bago ako dito sa Saudi Arabia, alam niyo ba na ni minsan isang taon hindi ko nakita na umulan. So kaya ayun, ngayong mga taon-taon na to, nagbago na siya. Parang madalas na siyang naulan-ulan talaga dito. Oo. Kaya nagkaroon tayo ng chance na kuhanan siya. Ito pala yung lugar namin. Dito kami nakatira. Ayan. Diyan na kami papasok. So, grabe. Mula pa kagabi yung ulan hanggang ngayon na alas 3 na ng hapon. Kaya, ayun. Enjoy mga bro. Salamat sa panonood ng aking vlog. At sa mga hindi pa nag-subscribe, pakipindot ang like and share. Thank you so much and God bless.